Mo at we will try this one.
Ubus ko na. <laughs> Isa na lang. Ubus na. Ah? Ubus.
Pwesto ng mga tamad.
Mama kasi!
Open ko na siya.
May pwesto, pwesto.
Paano ba?
Ako din! Lang.
Hindi, ako natatakot na pati nito. <laughs> Oh, thank you Lord, wala ka na po sa mukha ko. Apply evenly.
Kasi wala yan.
Ubos. <laughs> Ano mo mukha kong unggoy? <laughs>
Langaw si Tito, lalangaw. Ha? Nilalangaw. Wow, puti.
Sabi nabasa ko. Tapos mamaya uhugasan ng may maligamgam na tubig pag natanggal na. Oh, thank you Lord. Sakit. Sobrang lonik. Oh, oh my goodness. Oh. Aray ko, aray ko. Ako lang ang muna, dahan-dahan. Oh. Bigla na, uh, ito lang.
Guntingan mo.
Siyempre meron pang unang balat ay tatanggalin.
Oh, kasi tinatanggal niya yung uh, ano, ayan, yung whiteheads, ano. <laughs> Ganito pala paganda.
Blood and pizza.
Oh, ihiritin ko kaya. Hindi na siguro papagkilantit mukha ko, eh.
Hmm,
Ha? Isang hiritin ko ganun.
Eh, dahan-dahan mo yung ganyan lang.
Oh, dahan-dahan lang, ano.
Subscribe and unlock all the topics.
Kaya pala. Oh, sakit.
Yan talaga nagpapaganda.
Let's play with Black.
Kaya sinampulan mo muna dito sa makapal kong pisngi ah.
Select and clean the pot. Choose a dish to prepare. Okay, tap on.
Hmm.
First, we need to prepare the ingredients. Cut all the
Hmm, fairness ako.
Hindi naman pala na ano.
items.
Hindi na natatang, ah, na ano lang.
That's right.
Oh. Oh. Aray ko!
Well done.
Oh. Ay, alam ko na kasi mabalahibo yung parting ganyan ko ayan eh. Kaya,
That's right.
uh, <laughs> Oh. Hinga muna, hinga. Hinga.
Okay na?
Hinga. Ay ko, ay naku, malamang, masakit sa balbas iyon.
Ano, okay na.
Mm-hmm.
Now let's add the ingredients to the bowl.
Ay, malanit!
Well done.
Malanit dito ah. Oh, pera punit sa pisngi ko. Baka ma-operahan ko ang mukha ko ng katarayan ko nito. <laughs> Ay, sakit. Oh.
That's right.
Aray ko. Oh, oh, sakit! Oh.
Kahit tawagin mo si Mama. Bakit? Na ano?
Oh, mama.
Mm-hmm.
Hindi, hindi ako na, iniimik ko lang yung mama. <laughs>
Great!
Puti, oh.
Oh.
Now you need to stir the ingredients.
Oh. <laughs> Ginusto ko to! Oh. Simula daw sa, sa baba daw maan.
Jesus,
Sa baba daw.
Where you go?
wala ko naman.
Salamat po. Kalma, kalma, kalma. <laughs> Oh, tun, tun.
Time to oil the baking tray.
Ayan. Oh, kung isa pa ito sakit pare-para siya sa ba.
Okay na.
Unti-unti lang. Kalma, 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 kalma. Kalma, kalma, kalma.
You're almost there. Now you need to place the food on the baking tray.
Ah, ayun, oh, natanggal na ano, oh, sa mukha ko.
Hindi na masakit sa
Oh, sakit doon sa ani, sa ano.
mata.
Puputulin ko muna ito natin sa ano.
At wala kang hawakan, huwag mong putulin.
Just need to bake the cake now.
Ouch. Ouch. Aray, dahan-dahan.
Yeah, our cake is ready.
Oh.
It's time to get the party ready. Let's cut out the garland.
Ay, huwag kang maingay.
Ah, di na ng ganito, nakaka...
Dahil pag anain mo, kasi pag kahit patagilid, ang malagay.
Wait lang. Aray, dahan-dahan. Aray ko, lanit. Oo. Kalma. Pero makinis yung pisngi ko doon. Hawakan na. Pwede.
Now decorate the backyard.
Siyempre, tanggalin mo.
So yummy.
Kaya ko to.
How pretty.
Sakit. Kaya ko to.
Parang scotch tape yan na ni Lola. Dati, nalagyan ako dito, hirap tanggal, hindi na sila.
Great garland.
Kaya ko to. Hindi to masakit. Easy peasy.
Drag the objects to their outlines.
Ah.
Beautiful. Finally, we can have a snack.
Aray.
Catch pieces with your mouth.
Tap on a piece to eat it.
Uh, ay.
Tap on a piece to eat it.
<laughs>
Way to go!
Ang tawa. Aray ko.
Well done.
Susundo ka, basta-basta may apat na kita mo ano, apply mo.
Hmm.
That's right. That was really tasty. There's a lot of tap the piñata to break it.
Naiyak na si
Yeah, so much candy.
Masakit kasi.
That was a great party. You did a great job.
Aray ko. Aray.
Now we have a new dish. It's time for another party. Choose a dish to prepare. Subscribe and unlock all the topics.
Aray. Sakit itong kabilang ito ah.
Subscribe and cook all the dishes.
Ouch.
May buhok.
Dapat pala sa mga pitasin niya para hindi masaktan yun eh.
Subscribe and unlock all the topics.
Ito mo.
Choose a theme for your party.
Oh!
Subscribe and unlock all the topics.
Ang gamit talaga dito sa kabilang parteng ito.
Tapos huwag mo basta yung hinihila mo sa
Choose a dish to prepare.
Sakit nga sa ilang ah. Mm. Ouch, masakit yun. Abay, may kilay palang napasama doon ah. Naku, maihitan pa yata ang kilay na yun ah. Bakit na nasamahan yung kilay?
Katatanggal.
Wait lang, pupunitin natin.
Ikaw, gusto mo paglaki ganyan? Ayoko at ako din wala kilay.
<laughs> Aray ko. Ang ano, mawalan din siya ng kilay. Kung ano, ano. Aray ko. <laughs> Susunod natin siya.
<laughs>
<laughs>
Ako lang legit pa pero maganda. Ay,
Kaya may akong pakita sa'yo. Sa kusto.
Pagkatapos ka pa rin. Natatakot lang kasi. Baka nga si Kay mo wala din ang pila.
Oh, sakit. Sakit. Oh. Hindi pa ayos yung isa.
Joanne, halika, bagay ito sa iyo. Bagay ito sa iyo. Halika. Sabi ni Kay Kay, baka ako din tatanggal ang kilay.
Ako'y walang balhib.
Yan pala yung pinapanggalan dito sa ibang bansa para matanggal yung balahibo.
Mm. Wah! Aray ko, lanit ng buhok.
Dapat pala ang, ang apply na yung makapal para
Oh! Oh, sakit na yung ano ko. Nirit mo. Ah, lanit, lanit, lanit.
Ah, ako nahulog.
parang sa mga buhok pala yun.
Dito ako, Mila.
Ay. Wait lang. Ah, relax muna. Relax muna natin, guys.
Sa ito na yun.
Hmm, ba't baga naman yung kilay na yun nalagyan? Aray ko, sakit. Aray ko, buhok, buhok.
Hmm.
Na, dapat pala ito ay bago maglagay ay merong ano sa mukha nga. Kaya pala yung mga iba nakikita ko may...
Dito gainom.
Bakit?
Ah, sakit.
Ito na.
May nakagayon ahan eh. May net. Sakit. Oh, wow.
Ito namin gawa ni David.
Amazing.
Crap man.
Hmm. Rockman. Piston leather.
Sakit. Ah. Ganda pa more.
Ay, hindi pala dumikit sa kamay mo yung itim.
Hinugasan ko po kanina.
Hmm. Di kadaan.
Parang ayaw ko na itong ulitin. Nakalagay, nakalagay pa dun eh, para mas maganda ang resulta. Two times a week daw.
Shortcut.
Sakit.
Diba?
<laughs>
Ang nagaganan yata yung mga may pikas, hindi katulad na sa iyong wala.
Shortcut ko. Shortcut.
Hindi, yung mga blackheads may mga matitigas dito sa mukha.
Shortcut.
Di ba marami ako na, meron ako nun.
Ay, ako shortcut. Ah, di ako talaga.
Hmm, sakit.
Shortcut.
Ah.
Kaya naman may oras iyan. At kusang natatanggal.
Meron po fifteen to twenty minutes. Hindi ikaw talaga matatanggal. Kasi nga yun yung purpose nun ay para pagtanggal mo, matatang makakasama yung mga naka ano sa mukha. Tinamot nagkinis yung mukha ko na wala yung yung mga blackheads na matitigas.
Eh, wag ka muna mag-ano, kaya ano. Parang skin peeling.
Maya-maya, papahingayin ko muna. Ang panghugas ay maligamgam na tubig daw. Hindi muna at masakit. Baka mamaya masakit. May kilay pa napasama yata doon sa parteng ini. Sakit. Ouchie. Very ouchie. Kaya ko to. Tapos na.
Yan. Yan.
Aray ko naman. Aray. Lanit mo sa baba na yun ah. Ouchie. Ah, sakit naman itong pisngi na to. Makinis na ito. May tanggalin na. Aray ko. Ano naman kilay. Oh! <laughs> Ay, Lovely Joy, nakakalahati ka na. One part na lang. Kaya mo yan. Ginusto mo yan. Laban. Aray. Aray. Sobrang hapde.
Masarap nakabidyo ka.
<laughs> Nakabidyo nga ito eh. Aray ko! Wow! Sakit nun ah. Ouch. Aray. Malakas ako, matatag ako. Hindi ako basta-basta umiiyak. <laughs> Wow, smooth ng pesngi.
Kalma, kalma lang.
Oh, ang smooth ng skin. Ay, pero ang sakit. Oh. Oh.
Bakit pati sa ganun nilagyan mo talaga nilalagyan?
Ay, <laughs> di ko din po alam. Nakita ko, nilagyan ko lang. Aray, on, di na naman yung kalbaryo ko. Ay, ito yung masakit na parte.
Ayaw mo yan.
Oh, yan! Maganda pala, gana, isang gana yun, nice.
Ay, ayaw mo kasi ng ganyan eh.
Oh! Kasi masakit maigi. Oh! Yeah. Gayon-gayon lang pala, punit-punit ng biglaan.
Ako.
Ako mamaya, mama. Mamaya po. Wait lang, relax ulit. Kasi mahapdi eh. Unti-unti lang, unti-unti. Unti-unti. Unti!
Ayan, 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 ayan. Ayan nga pa. Uy, dami, oh. Yak.
Hmm?
Ayan, oh.
Ito na tayo magic wala yan. Lagay ka mga item.
Ayan pala, oh. Yung, yan yung mga nasa magaspang na mukha ko. Tingnan mo nga. Sobrang dami ng ano, guys. Oh. Dumi. Puro white head, white heads. Ayan nga eh. Kaso good luck. Ba't ko ba nilagyan kasi dito? Kala mo naman naghihilamos ang person. Hindi naman. Namali ako ng desisyon. <gasps> Aray ko, sobrang hapdi decision sa buhay.
Kung ilan to dyan, diba wala. Oo, kuha ko. Magic no.
Siyempre may buhok pala ito ay.
Oo nga po, namali nga po ng desisyon. Excite na excite kasi ako eh.
Lagay mo na dyan, tapos turn back, dito ka. Tawagin mo. Tapos, punta ka dito. Tapos silipin mo.
Aray ko. Aray ko.
Silipin natin. Kung mm,
Buhok na yun. Tira ko na lang doon mamaya pag hilamos ano.
Ah.
Baka mahirit pa eh. Tanggalin ko lang dito.
mm,
Hanggang dito lang. Oop.
Dapat pala hindi malahi, hindi maano sa kilay tsaka sa duso.
yan. Ito din buhay na.
Aray ka.
Tapos,
Yan. Pero ang sarap niya. Makinis na yung mukha ko. Hindi ko na nararamdaman yung... Meron pang ilan pala. Pwede isa. Tingnan daw. Ito, nararamdaman pa kita. Hindi ka nahuli. Sino pa?
Uulit ka pa.
Maganda naman siya. Dami na tinatanggal, oh. Yung mga puti-puti sa mukha. Yung mga whiteheads, dami.
May tira ka pa, lalagay ko sa ilong.
Dapat pala na kay Joanne at si Joanne ang marami pala.
Nasa basurahan.
Mga parang maliliit-liit. Nga.
Ito ate, oh, yung mga ano, yung mga, di ba yung mga maliliit-liit, ano, sa mukha. Yung mga, yun na nakakagaspang. Ay, dami yung all over the face. Yun pala. Kaya pala sobrang gaspang na ng mukha ko. Ayan, nakita ko lang kasi ito dun sa seven eleven ang pagbili ko ng
Parang pati gaya si kuya, oh. Siman, pili tayo niyan.
Ouch, may hair na doon.
Kung taga, tagilid, hindi masakit.
Hindi na, hindi ko natatanggalin yun, ma. Wala namang blackheads na doon. Bal- buhok na yun ay. Namali lang akong decision. Kala ko ako naglalagay ng cream. <laughs> Yun nga pala yun.
Dapat hanggang dito lang yan.
Mm. So, so far, okay naman. Kaya lang, first time, okay lang. Ganun talaga pag first time, di ba? Maya-maya natin hilamusan. Papakalmahin muna natin ang ating face lock.